The advance po kasi dito sa Japan ng isang oras. Kaya uh, mga kapatid, salamat sa Diyos. Kami po ay nakarating dito sa inyong lugar at makakaasa po kayo. Salamat po, salamat sa Diyos. At uh, ganito mga kapatid, ano, ako po ay, kasi ito'y aking uh, kampanya eh, no, na sa tulong at awa ng Panginoon. Kaya nga sabi ko, see to it na ang bawat pinupuntahan naming bansa ay hindi kami maging pabigat sa kapatid. Kaya po, sinasabi ko nga lagi, huwag kayong mag-abala ng kahit na ano paman. Kung in the past, halimbawa, ano, merong mga, halimbawa, in the past, eh, merong kayong mga naging pag-aabala, halimbawa, sa susunod, wag na po kayong gagawa ng ganun. I will see to it, mga kapatid, na lahat ng bagay na aalis kami, dadating kami sa inyo kung sakali man at loloobin ng Panginoon, kagaya ng sinabi ni Pablo, ito ang ikatlo na ako'y handang pumariyan sa inyo at ako'y hindi magiging pasanin ninyo, sapagkat hindi ko hinahanap ang inyo, kundi kayo.
Kung napanood nyo yung kapatid kanina na umakyat sa live ko, si kapatid na Ray, eh mag-asawa yon na nag-exit kahapon lang. Eh, nasa Calamba, Laguna sila. Nandun ngayon si Daniel Razon sa Calamba, Laguna.
Oh, ha.
Sabi ko nga, hindi po ba dapat nabe-bless po yung mga lugar na pinupuntahan ni Daniel Razon? Eh bakit mukhang hindi po blessing yung dala-dala niya?
Mm-hmm.
Pambubwisit sa mga kapatid, <laughs> mamumulubi yung mga ano, mga pupuntahan.
Oo. Oo. Oh, mukhang, mukhang relate match kayo, si Spam at saka si Vivien. Kasi sabi ni Daniel Razon, hindi daw sila naging pabigat sa mga kapatid. Totoo ba yon, si Spam, si Vivien?
Sobrang bigat. Sobrang bigat po, Bro J R. Oh, napaka-horror ho.
Eh, bakit po, bakit niyo po nasabi, Sis Vivien, na-experience niyo po ba, dumalaw na po ba dyan sa lugar ninyo si Daniel Razon?
Yeah. Uh, opo, Bro J R, last year po nung August, uh, August, pumunta po siya dito. Kaya,
Eh, paano niyo naman po nasabing naging pabigat po siya at sobrang bigat? Sabi niyo pa, sobrang bigat.
sobra po talaga dahil nung time na yun na pumunta po siya dito is medyo kulang po sa manpower yung Germany dahil <laughs> Germany po yung host. Oo, nung time na yun. So ngayon, maraming mga nawala sa ano sa ano sa um, tawag dito sa posisyon na dapat sana sila yung magiging komite dahil yung iba nasuspende, yun po yung sitwasyon. Kaya parang nag ano na, ilan, mag, na, nagkulang po talaga ng manpower yung Germany.
Mm.
Kaya instead na ako, hindi ko dapat yun kailangan na ano, dapat sana na mapunta sa akin, yun yung mga mga ano nila, toiletries, mga para sa mga V I P po lahat, na mga toiletries, mga regalo na request ni ni Noel Gonzales na eh, kailangan ibigay sa ano, kay kay ate at saka kay kuya daw at sa mga entourage, yun doon kailangan kong ano ngayon, ihanda, mga, ang dami bro J R, hindi ko sayang isa-isahin lahat, pero parang,
Mm. Mm. At balita ko nga po, ano, si ano, si sa Vivian, pati yung toothbrush kailangan eh ano, organic.
opo, pati mga ano, biruin mo, naghanap ako dito kung ilang ilang drug, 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 drug yung pinuntahan ko para lang mahanap yung mga ganyan na yan. Sabi ko, bakit hindi na lang sila magdala ng ano, ng bayabas doon at saka yun. <laughs> Ay, joke lang.
<laughs>
Joke lang po. No, hindi. O, yun po talaga, nasa listahan po yun na nakarating sa akin. Uh, kung ano, may mga listahan po ako niyan dito mga kapatid. Totoo po yun. At saka, hindi lang po yun dahil ano, yung mga patarget nga po. Oo, nagkulang nga po yung budget ng Germany. Pasensya na po mga kapatid na mga kalokal ko, hindi po ako, wala po akong intensyon na siraan kung sino man.
Mm.
Ang sinasabi ko lang po is yung totoo na experience ko. Kaya yan din po ang isa na dahilan kaya nag-exit ako dahil nagising ako.
Mm.
Dahil ang, sa, ang akala ko, ang nasa kalooban ko, ang paglilingkod sa Diyos is masaya ka, yun pala stress na stress ka, at saka ano po talaga, mabigat, sobra. Hindi lang sa ano.
Oo, hindi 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 naman po kayo pinag-loan ano si sa Vivian.
Ay! Hindi naman po, bra, dahil kahit pa paano may nakaunti pang natira. Natira.
Eh kasi sa ano sa Hong Kong, balita ko, 'di ba si Spam sa Hong Kong merong mga pinag-loan.
Opo, yung mga residente dito ng mga, syempre, medyo makapag-loan ng malaki-laki, hahawaka yung mga group servant, maglo-loan niya ng malaki, tapos yung mga hawak nilang tao, paano nila yan, paghati-hatiin nila yan. Kaya salamat nga sa Diyos, parehas kami ni Sis na hindi naman kami nangutang para ibigay yung papaano na dapat ipon mo sana sa sarili mo, eh, doon napunta kasi mahirap pag meron kang utang sa kapatid, hindi ka basta-bastang makakalabas. Yan ang mahirap.
Oo. Mm-hmm.
Tsaka yung iba dyan, kahit gusto nilang lumabas, yung tinatawag na utang na loob doon sa kasama mo, eh, tatanawin mo yun kasi mahihiya ka na baka sinabi lang ipakinabang lang yung ano, tapos nung naano mo, aalis ka na.
Mm-hmm.
Yan ang mahirap kapag may utang.
Mm-hmm. Eh ako nga po eh, ako nga po yung mga may utang sa akin, pinagbablock ako. Eh yung ako, yung may pinagkakautangan ako, hindi ko sila binablock. Hanggang ngayon nga sinisingil ako eh. Binabayaran ko sila. Pero yung mga mga ano, sabi sabi siguro, pagkakataon ko na to para hindi ko na mabayaran si Badong.
Biro nyo, ilang, ilang mga kapatid yun, bigla mo.
Ayan talaga, yan ang, yan ang ano, masamang budhi. Masamang budhi yun kasi nga nangungutang, hindi nagbabayad. Yan ang mga masasamang budhi.
Opo.
Mm. Eh tayo naman eh.
Sabi ng Biblia yun eh, ang masama umihiram, hindi nagsasauli.
Kaya nga. Mm. Kaya tayo, wala tayong utang na loob sa kanila kasi lumabas man tayo, wala tayong ginawang masama doon, hindi naman natin lumabas tayo para ipahamak yung ating mga kaluluwa. Hindi naman tayo tanga, hindi tayo bobo para, para ano bang ginagawa natin, umalis tayo.
Correct.
Pero hindi umalis tayo dahil may ginawa tayong mali at tiniwalag tayo. Tayong kusang umalis kasi nga nakita natin na hindi na sa Diyos yan. Mali na yung ginagawa nila.
Mm-hmm.
Yan.
Mukhang ano, mukhang mapapalo kay Ubi ako dito eh.
Ngayon kayo
<laughs>
Eh, Happy S P B B, ano tayo?
tayo.
Happy S P B B Exeter tayo ngayon, day one.
Oo.
Friday ngayon eh. Di ba?
Opo. Uh, S P B B ano, walang abulo yan.
<laughs> Walang abulo yan.
Wala.
Ano lang tayo, real talk lang tayo dito.
Saka ano, S P B B.
Hindi tayo yung nag, hindi tayo nagbobolahan na sasabihin ng ano na tayo sa Diyos, kailangan tumulong tayo sa gawain, kaysa ganito, napakaraming tulungan.
Oh. Mm.
Tapos yun pala eh, sa bulsa nila mapupunta. Oo nga, may napunta naman talaga sa iba, pero siguro kalahati dun, kinurakot na nila eh.
Oh, 'di ba si Spam at saka ano, si Vivian nandun kayo sa G C?
Malay ba naman natin, wala namang... Opo.
Nakikita niyo yung ano, 'di ba? Nakikita niyo ngayon yung ano, yung flow ng conversation na naku, yung ilalabas nung mag-e-expose. Naku, biruin mo.
Secret muna natin yan.
Sinisisiwa nga ang Brasera.
At ikaw mo muna ibulgar kasi ito yung dito sa live. Makakalat to eh.
Oo, wag.
Maririnig yan ng mga tiktik. Huwag mo nang i-ano yan.
Eh hindi.
Susurpresahin na lang.
Ano naman, uh, nagbibigay lang ako ng ano ng hapyaw. Biruin mo, meron ng commitment, meron pang recommitment.
Hmm.
Parang ano, parang naputulan ka lang, naputulan ka lang ng ilaw, merong reconnection.
Eh kaya nga mga mukhang
<laughs>
<laughs> doble-doble na. <laughs> Doble-doble.
Doble-doble. Yun po.
Oo. Kaya ano, eh, talagang ano, gagapang ka sa ano, hirap doon. Isipin mo, bibigyan ka ng mabigat na pasanin. Eh, utos ni Kristo, magdalahan kayo ng pasanin. Eh, ang ginawa, yung mga member lang nagpasan, tapos sila, sila ang pinasan.
Eh yun.
Isipin mo yun.
Exact. Exactly, sis ano, si Spam, ang ganda nung ano.
Sila yung pinasan parang mga hari. Di ba?
Ang ganda nung puntong sinabi mo, si Spam, sabi ni Kristo, mangagdalahan kayo ng pasanin ng isa't isa. Bakit? Sa gayon ninyo matutupad ang kautusan ni Kristo. There is no other way to to obey Christ's commandment rather than uh, carrying each other's burden. Wala pong ibang paraan, mga kapatid, para matupad po natin ang kautusan ni Kristo kung hindi po natin papasanin ang bawat isa. Bakit po ang ano ang nangyayari eh pinapasan po natin sila, eh sila naman eh hindi po tayo, they are not giving.
Nagpapapasan.
Exactly.
Hindi, gustong-gusto nga nila yun.
Correct.
Yung ginagamit lang nila yung talata, pero ang totoo nun, gustong-gusto nila sila pinapasan. Tayo, ano, nagkakandakuba. Sila, ano, ahahay yung buhay nila.
Oo.
'Di ba?
Oo.
Yung sila yung gusto nila sila pinapasan eh. Bakit nag-aabuloy ba yung mga K N P? Hindi naman sila nag-aabuloy ah.
Oh, nag eh siyempre nag, nagpapakita sila, nag-aabuloy sila, pero bumabalik din sa kanila ten times one hundred times.
Oh. Tama. Oh, ano ba trabaho nila? Bakit sila nagkaroon ng mansyon? Ano bang mga kabuhayan nila?
Eh sa
Wala naman silang kabuhayan. Pa-travel-travel lang nga sila. Sarap ng buhay nila eh. Di ba?
Correct. Eh si Spam, si Vivian.
Kinalakal nila yung Biblia.
Opo.
Hmm.
Si Spam, si Vivian sa Sydney, Australia alone. Merong nagtimbre sa akin na isang kapatid. Alam mo ba, Brad Badong, there is a certain uh, tulungan dito <coughs> na nawawala. Ang halaga po nung nawawalang tulungan na yon is four million Australian dollar. Saan mo dinala yon, Resty Reyes?
Laki. Grabe, sana all. <laughs>
Sana all.
Sana all talaga. Kaya sana all makulong sila. Yun lang yun, sis. Brad
Samantala
Oo.
Badong, sana all makulong sila.
tayo.
Oo, eh, ipanalangin natin yan.
Samantala tayo. Nag-ano tayo, naghihirap.
Sabi nga, mm, eh, biruin mo, maliligtas ka na, ang dami mo pang pera.
Oo, swerte nila.
Swerte nila.
So, uh,
Sabi nila,
Pinagpala.
hayaan mo na.
maliligtas sila.
Hayaan, hayaan na natin kasi akala lang nila yung maliligtas sila sa lupa. Eh, pagbabayaran naman nila yan kung, kung nakalusot sila dito sa batas sa lupa. Eh, yun nga sinasabi, makikita din sa finals. Nako, yari, yari sila.
Oo.
Alam naman nila sa budi nila yung pinagagawa nila. Eh tayo, takot ba tayo humarap sa Diyos? Bakit tayo matatakot? Ano bang mabigat na kasalanan na ikatatakot natin kung tayo'y mamatay bukas makalawa? Hindi mo tayo matatakot humarap sa Diyos.
Mm-hmm.
Pag tinatanungin lang natin yung budhi natin sa sarili natin, may inagrabyado ba tayong tao? Meron ba tayong tinisod? Meron ba tayong ninakawan, pinatay, inagawan ng asawa? Tanungin lang natin yung budhi natin para sabihin nila na tayo magkasala.
Kaya, tama.
O sila, tanungin din nila budhi nila.
Correct.
Ano bang ginagawa nila? O, nangurakot, may nang-agaw ng asawa, may nangalumnya. Tapos sasabihin mo, babasa ka ng Biblia para sabihin mo, ikaw sa Diyos.
Mm-hmm. Correct.
Babasa ng Biblia pero may budhi tayo.
Tama.
May budhi tayo na nag, nag, nag-uudyok sa atin na, oy, mali to.
Mm-hmm.
Kahit di naman tayo kaanib pa noon eh. Ako sa sarili ko, hindi naman ako kaanib noon, pero meron tayong budhi, nararamdaman natin, bata pa nga tayo eh, sabihan lang tayo ng magulang natin, oy, wag mong gagawin yan, wag kang aalis ng bahay, ganito, ganyan. Takot ka na eh. Takot ka nang gawin yun pag sinabihan ka nang, kasi meron ka nararamdaman mong budhi na alam mo, pag sinaway mo yung magulang mo, eh parurusahan ka, mali yun.
Mm.
Simpleng bagay lang yun.
Amen.
Eh lalo pa yung mga mabibigat na bagay na hindi naman natin ginagawa yun, di ba?
Amen.
Yun lang, tingnan lang ng nasa loob.
Opo, correct.
Mm, gamitin lang nila yung budhi nila.
Opo. Ta- Tama po. At hanggang dyan po, mga kapatid.
O, ano ba, P S B B B na ba?
Opo, at hanggang dyan po, mga kapatid, ang paksang na ipaglingkod sa atin ng ating kasama sa gawain na si Spam. At ngayon po, bago po tayo dumako sa pananalangin, sama-sama po natin pagsama-samahin ang ating mga tulong sa gawain.